Hello kakabsat, o mangan tayo ni dinakdakan ti sidain tayo. Magandang tanghali po sa inyong lahat. Sida tayo man ti dinakdakan. Mm-hmm. Sarap ng dinakdakan. Mm, musok pa yung kanin natin kakabsat. Mm-hmm. Naggimas ni George. Mm, mangan tayo kakabsat. Yan, may kalamansi tayo. Tapos, yan, sili. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name I pray. Amen. Mm-hmm. Kalamansi. Unang subo para sa inyo, kakabsat. Ha? Dinakdakan. Po ngayon. Mm. Tapos may malamig tayong tubig na. May yelo. Mm. Mm. Sige. Mm. Mm. Hmm, hindi mas agkamit kakabsat. Hmm. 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 Thank you, Lord, sa blessings. Hmm. Hmm. Whew. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na O F W. Lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso. Always nabigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon, makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya, and then they will live happily ever after. Maraming salamat.